Ngayong araw nga mga mare, sa wakas magagawa ng kisame natin dito at may tatago na nga tong tubo natin dito. Para nga manumbalik nga ulit mga mare ang ganda ng ating kubo. Mga alas 9 nga to, dumating nga mga mare yung gagawa nga ng mga tauhan ni engineer. Aba nagulat nga kami, itong si Chucho, abay tahol lang tahol, kaya yung kinarga ni mama. Ang nakakatawa dito kay Chucho, kahit kargahin mo, abay walang reklamo. Ngayon nga pala ay gagawin na yung kisame natin, yung binutasan nga natin nung nakaraan ng sobrang lakas ng ulan. Kapiraso lang naman to, tapos itatago na nga rin yung tubo para nga maganda. At eto, papasok na pala yung dalawang magkaibigan ni si Kulot saka si Janelle. Nag-overnight nga mga mare dito si Janelle dahil nga may exam sila kinabukasan, kaya ayun, pinaglugaw ko muna nga sila. Para bago nga sila pumasok, may laman yung tiyan nila kasi maaga yung pasok nila ngayon. Sila tatay nga sumama pa nga mga mare, alam niyo naman, lugaw is life etong si tatay. Basta ata nakaramdam si tatay ng gutom, pupunta lang sa lugawan. Sila Kuya Noli naman, nag-asikaso na nga rin mga mare ng mauulam. At eto, nanibago nga ako nung nakita ko to mga mare, para kako merong ibang nagbago. Yun pala, nalagyan na nga mga mare ng Hardiflex, kaya pala ganun. Sa mga hindi na nakakaalam kung bakit nagkaroon ng butas yan, dahil nga napakalakas ng tulo nga dyan. Abay, para mga maring bumabagyo sa loob ng bahay. Kasi kung hindi bubutasan yan noong mga oras na yun ay talaga mga maring babagsak lahat ng kisame. Kaya dyan namin mga mare pinadaan yung tubig. Pero ngayon nga, inaayos na nga. Marami rin pala nakapansin na wala nga tayong doorbell. Ngayon na nga lang din kasi namin mga mare na asikaso to. Kaya eto sila kuya, pina-extra nga ni Pangit habang break time nga nila. Para may extra sahod din sila mga mare. At eto nga, inilagay na nga rin nila dito. Pinataasan na nga rin ni Pangit para sa ganun hindi rin naabot ng mga bata. Bukod nga dun mga mare, medyo uka-uka nga etong sa baba kaya dito nga nilagay sa pantay. Kaya lang hindi ko pa nga napapasubukan kay mama kung abot niya nga to. Siguro abot niya naman. Aalis nga si Pangit ngayon mga mare. Aba ito nga si JM, tingnan niyo naman, nagpupunas pa dito ng helmet. Si Pangit nga lang mga mare aalis kasi marami din talaga ditong ginagawa kaya siya lang ang mag-isa. Pero siguro kung di ako buntis, kasama nga ako. Pero syempre buntis nga tayo ngayon. Kaya kailangan mag-ingat-ingat nga rin. At ito nga si Kuya Noli, nag-asikaso na nga rin ng maulam ulit natin. Marami nga nagsasabi na dapat nga daw ay mag-vlog na nga rin itong si Kuya Noli. Naku mga mare, sobrang mahiyain nga din na tao na to, parang sila Kuya Toli. Kasi mga mare, ngingitian ka lang niyan. Kapag kinakausap mo nga, minsan lang din magsalita. Pero kung gusto niya mag-vlog ay okay lang naman mga mare, for the support nga tayo dyan. Hindi naman halata mga mare na hindi tayo nagsasawa sa nilaga. Masarap din kasi talaga mga mare ang may mga sabaw na ulam, lalo't kailangan ko nga din yun. Bilang paghahanda ko nga mga mare sa pagpapa-breastfeed. Sabi kasi nila dapat nga masabaw nga daw mga mare. At eto nga si mama, napaka-cute nga, napakaliit na tao. Ang tuwa nga siya mga mare dito kay Naking na nakataas nga habang nagbibideo. Tingnan niyo na, for the silip pa siya dyan, oh. Abay ngiti-ngiti nga mga mare, lumalabas yung dimple niyang isa. Di ko nga yun namana mga mare, pero si Kulot ay namana niya nga ang dimple ni mama. Meron kasi si mamang dimple sa kaliwa kaya kitang-kita nga pag kumingiti nga siya. Good mood na good mood nga siya mga mare, kaya ngiti-ngiti ngayon.
Ito nga yung sinasabi ko sa inyo na para nga daw mga mare hindi na makita itong tubo. Kasi marami rin talaga nagko-comment na ang sagwa nga daw tingnan dito. Tama naman kayo dun mga mare. Kasi nga kami nga lagi nga namin itong nakikita ay talaga nasasagwaan nga din kami. Pagkatapos nga ng 2 oras, eto dumating na nga rin si Pangit at bumili nga rin siya ng mga prutas. Halos ilang araw na nga rin hindi nakakabili mga mare ng prutas kaya buti na lang bumili nga siya. Sino kaya mga mare itong panguso-nguso at pasilip-silip nga dito? Pero nung wala pa nga si Pangit mga mare, naghahanap na nga si Mama. Akala mo naman bata pa si Pangit. Paano kumatok nga siya sa kwarto, tinatanong kung nasa na daw si Pangit dahil anong oras na nga daw. Tinatanong nga rin sa akin kung may dala nga daw bang cellphone, tawagan ko daw. Namana ko din talaga kay Mama ang pagiging advance pagdating sa mga ganyang bagay. Kapag nga sobrang tagal nga umalis ng tao ay talagang kinakabahan ako, ganun. Kaya minsan ayoko rin talagang walang kasamahan itong si Pangit. Mas panatag nga ako mga mare kapag may kasamahan siya. At eto mananghalian na nga tayo mga mare. Si Mama nga ay wala dito dahil talaga namang nahilig siya sa panonood nga ng mga vlog. Kung sino-sino nga vlogger ang tinatanong sa akin kung kilala ko nga daw ba sila. Tapos dinidescribe niya nga kasi hindi niya kilala yung pangalan. Tapos ang gagawin ko, huhulaan ko nga mga mare kung sino yun. Yun na nga din talaga ang naging libangan nga ni Mama pagtapos niya maglinis. Sa gabi kasi siya madalas maglinis o kaya ng pagwalangan tao. Totoo ba mga mare, nakakalaki nga ng baby yung kanin, yung mga bahaw, ganon? Mahilig kasi ako sa bahaw. Lagi nga ako pinapagalitan ni Mama, dapat daw iniinit ko nga yung kanin. Kaya lang ayoko nang iniinit. Pero ngayon hanggat maaari ay iniiwasan ko na nga rin ang pagdami ng kanin ko. Dahil nga baka mahirapan nga ako mga mare. At eto nga pagtaas naman ng halian, eto na nga mga mare ang ginagawa nga nila. Hindi ko alam ang tawag dyan, ngayon lang din kasi ako nakakita ng ganyan. At eto nga sila Kuya Noli, ewan ko saan galing tong magtatay na to. Lagi ko kasi sinasabi magtatay sila mga mare kasi lagi silang magkasama. Eh halos magkamukha naman sila kaya hindi mo rin talaga mapagkakamalan nga mga mare magtito lang sila. Lalagyan pala to mga mare ng Hardiflex. Eh saktong-sakto kapag nalagyan nga to ng cabinet, eh hindi na to makikita, mas maganda ng tingnan. Para nga mga mare, bago magpasko o pagdating ni Ran&Gail, eh okay na okay na nga yung kusina nga natin. Kasi tiyak na dito nga tayo madalas tatambay. Lalo na nga si Ran&Gail para malaman niya nga mga mare ang pagkakaiba ng umaga sa gabi. Kasi habang wala pa nga siya, nagsisearch na nga rin ako mga mare kung ano nga yung mga pwedeng gawin. Sabi kasi ng mga napapanood ko, dapat nga daw ipakita o ipakilala natin ang pagkakaiba ng araw sa gabi. Kasi kapag ganun nga daw mga mare ay hindi ka nga mapupuyat. Dahil alam naman natin kapag may newborn, puyatan talaga.
Kaya marami nga rin nagsasabi dapat daw hindi muna ako ma-excite. Hayaan ko muna makatulog nga ako mga mare muna. Pero kasi mga mare, sa totoo lang, hirap na hirap na akong matulog ngayon. Kahit gusto ko nang matulog, hindi pa rin ako makatulog. Siguro ganun talaga mga mare kasi mag-8 months na ako, ilang buwan na lang ay talaga namang lalabas na siya. Medyo kinakabahan na nga rin ako paano pinapanood ko yung pag-iri nga sa social media. At eto nga mga mare, wag niyo muna pansinin yung mga kalat nga dito. Dahil ang dami pa rin talagang gagawin dito. At eto nga si Pangit, nakita ko nga magluluto daw siya ng longganisa. Sabi niya nga ihalo-halo ko nga rin daw to. Kaya naman eto, for the halo-halo nga rin tayo. Ang laki-laki na talaga ng tiyan ko mga mare. At eto nga, tingnan nyo naman, muntik pang masunog. Di ata nilagay mga mare ni Pangit ng tubig. Dahil dalawa pa lang naman kaming kakain kasi mamaya pa yung iba, kaya naman eto sa maliit nga nilagay ni Pangit. At alam nyo ba, meron ngang pakwan binili si Pangit at ngayon nga lang ako makakatikim ng ganitong pakwan. Kasi madalas ko mga maring matikman yung kulay green, yung walang ganyang guhit-guhit. Ano nga mga mare ang pagkakaiba ng pakwan na yung berde lang at dito sa hawak nga ni Pangit na may guhit-guhit? Akala ko nga din green nga mga maring loob pero pula pala, ang ganda-ganda ng pagkapula. Siguro matamis to. Kumuha nga lang ng maliit na parte etong si Pangit para nga ilagay sa ref kasi masarap nga to kung malamig. Meron pala tayo natira mga maring ulam, yung sabaw, kaya naman and ito na nga inulam namin sa kalongganisa. Total ay gabi naman nga mga mare at matutulog na nga lang din. Kaya ay na lang yung uulamin natin at eto nga kumuha na nga ako at mainit-init pa nga. Bigla ko tuloy mga maring naalala yung first time ko makatikim ng longganisa. Yun pa nga sa pinagtatrabahuhan yun ni mama, minsan kasi pag umuwi siya may dalawa siyang dala. Dalawang peraso. Kaya minsan pag binibigyan ako ni mama, nabibitin pa nga ako. Kaya nasabi ko sa sarili ko kapag nagkapera kami, bibili ako maraming longganisa, lalo na yung bawang. Pagkatapos nga namin kumain at maghugas, eto nga mga mare, nagantay nga lang ako bumaba yung kinain ko dito sa labas. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga naka-follow at nagsishare ng ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.